So yun guys, ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, nandito tayo sa ating fish pond at ilang araw na tayong inuulan, tuloy-tuloy ang bagyo sa atin. Kasi ako meron ako napansin. Tuwing ang ulan, eh, nalalaglag dito sa ating fish pond, eh, nagkakaroon ng mahinang pagkain ng ating mga tilapia. So guys, yan ang naobserbahan ko tuwing nandito tayo ngayon, nagpapa-aerator tayo. Yan, nagpapadagdag tayo oxygen. So, yan ang napapansin ko tuwing tag-ulan, eh, ang isda natin, tilapia, eh, humihinang kumain. So, naisipan ko ngayon na bibili ako ng vitamin. Yung tinatawag ng probiotic. So, susubo yung maintenance ha. Ipakita ko sa inyo guys yung ano, kasi wala pa, in-order ko pa lang sa Shopee. So, baka by this week darating na yung order natin. Kasi para at least yung ating mga tilapia eh lalakas kumain. Kasi yan ang naobserbahan ko eh. Mahina kumain ngayong tag-ulan yung ating mga alagang tilapia. Kaya naisipan ko silang bilhan ng yung tinatawag nilang pagkaano parang nakayakult yung pagkain. So hinahalo yun sa ating pagkain. So isa siyang powder. So binili ko rin siya sa Aqua Bio Probiotic. So maintenance yung ating pinaka-product noon. So kasi marami siyang klase. So yun yung ihahalo natin sa pagkain para daw parang nakayakult yung ating mga pagkain na binibigay natin sa alagang tilapia. So yun ang ating gagawin ngayon. At so sa ngayon eh inaantay pa natin ng ano. So i-share ko lang sa iyo kung ano yung nangyayari, anong purpose ng bibilihin natin na powder para sa ating mga alaga. Ihahalo natin yung sa pagkain. Hayaan nyo ibibigay ko sa inyo paano ko gagawin ng pinaka pagkain sa kanila kasi liquid yun. Liquid powder yun para at least malaman nyo paano inahalo sa pagkain yung ating mga maintenance na powder. So yun lang guys, isinare ko sa inyo kasi napansin ko nga eh, mahina talaga kumain ngayon yung mga alaga natin tilapia. So gagawa natin ng paraan para at least may gana silang kumain na para yung pagkain nila eh masustansya na. Yung ang tinatawag nilang probiotic maintenance na ano sa binili natin sa Shopee. So yun guys, so ayun, oh, hindi nila kinakain sa mga gilid-gilid. Ayun, nakita nyo ba sa mga gilid-gilid? Nandun yung mga ibang pagkain na ano nila. So hindi nila kinakain yung ating mga pagkain. So, naisipan ko na, ayan o, yan. Naisipan ko na bilhan natin ng ano, parang vitamin o probiotic, parang ano daw Yakult yun yung ating ilalagay sa kanilang pagkain. So yun nga guys, i-share ko sa inyo kung ano yung next step natin, yung parang solusyon natin kapag mahina kumain yung mga alagang tilapia. So obserbahan natin kasi nga yung nga nangyari sa atin eh, mahina talaga kumain dahil nga dito sa ating tag-ulan na nahahalo yung pinaka ano. Ewan ko, basta kailangan ngayon eh masolusyon na natin na para lumakas silang kumain yung mga alaga nating tilapia. So yun ang gagawin natin by the next week. So sana dumating na para maipakita ko sa inyo paano natin ipapakain at i-mix natin para sa kanila. So yun lang guys.